Alright, alright, alright. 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 Magandang umaga, magandang araw, magandang gabi po sa lahat. Dito po, dito po kami guys sa simbahan. Hindi, birthday kasi ng aking Commander-in-Chief. Kaya naisipan namin magpunta rito at magpasalamat sa panibagong buhay at pagkakataon at mga biyayang pinagkakaloob sa amin. Yan, kaya kami nandito. Kalusugan, hihingi tayo ng uh, uh, medyo magandang kalusugan. Mahalaga yon, mahalaga sa atin. Alright. So, bali ito, ito yung simbahan namin dito na ano. Alright. Kita na lang tayo mamaya simbahan. Sa ano, pagkatapos namin magsimba. Hindi ko lang alam kung pwedeng kumuha sa simbahan. Alright. Pwede. Ayan, bukas ito. Madilim. Hindi ko lang alam kung pwede rito mag-video. Dito na ako sa loob. Si Commander-in-Chief na andoon, nauna na. Alright. Ayan, nag-ano.
And compassion. In our risen lives, we pray.
May misa. Panginoon. Merong misa.
Let us walk in the light of the Lord.
Pwede bang mag-video? Pwede kaya mag-video?
For those who are ill and recovering,
Alright, eh ano ko na lang muna mamaya, Panginoon.
and for all those who have died.
Mga kabaya, mga kawaray Tundra, ano ko na lang mamaya sa inyo kasi baka hindi bawal mag-ano ng video rito.
Robert Walton, Simon Brooks, Michael Sims,
Alright. Dasal muna. Magdadasal muna kami.
Adeyemi Wilson,
Mag-ano muna kayo, muni-muni. Ma-time-team na pagmumuni-muni. Alright. Ayan mga kawaray Tundra, okay naman palang kumuha ng video rito. Kala ko may misa. Nagre-rehearsal lang pala sila. Alright, andito. Magsindi si Commander-in-Chief ng kandila rin, ano rito. Lima. Flex ko muna sa inyo yung uh, loob ng uh, simbahan namin dito. Ano.
Merong kaunting renovation eh. Ayan ah. O siya. Balikan ko na lang kayo mamaya mga Kawaray Tundra. At ah, magmumuni-muni, mag-ano muna tayo. Time team na pagmumuni-muni. Papasalamat sa mga biyayang ipinagkaloob sa atin. Alright, at hingi pa tayo ng panibagong kalakasan ng ating mga pangangatawan. At yan nyo guys, sama ko kayo sa aking mga panalangin ha. Alright, na sana ibigyan tayo ng maayos na kaisipan. Maayos na kaisipan, malusog na pangangatawan at ilayo sa anumang mga karamdaman o kap- kapahamakan. Okay? Alright. Dadasal si Commander-in-Chief. Alright guys. Alright guys. Pauwi na kami. At least nakapagpasalamat. Salamat na rin sa aking Commander-in-Chief. Kasi nga magbe-birthday. Salamat sa panibagong buhay. Panibagong pagkakataon na pinagkakaloob sa amin. Yan lang. Alright, eto. Yun lang talaga ang ano namin. Uwi na. Uwi na. Naambon pa rito sa amin, no? Sama ng kulimlimang panahon sa amin. Ito lang talaga ang aming inano rito. Makapagpasalamat man lang. Eh, kasi nga, kaarawan niya ni Commander-in-Chief. At sumabay na rin ako. Humingi na rin ako ng kapatawaran sa aking mga nagawang mga pagkakamali. At syempre, nagpapasalamat tayo sa mga biyayang ipinagkakaloob sa atin. Sinama ko kayo, huwag kayong mag-alala. Sinama ko kayo sa aking mga panalangin, ha? Alright.
Ah, naampon. Holy crap. Diyos mio, seryo. Oh my God. Hintay ko si Commander-in-Chief at nandun, umiihi pa. Nag-washroom. At diretso na kami pauwi. Pasalamat lang. Pasasalamat lang. Yun lang talaga. Napakahalaga noon. Kahit ka pirasong oras lang ang ating iaalay na pasasalamat, eh mahalaga yon. Mahalaga. At least nandun pa rin ang ating pagka, pagkilala sa kanya. Right. Alright. Kasi pagka pagkakasama mo si Commander-in-Chief, maraming stopover. <laughs> So bali nandito kami ngayon sa uh, Filipino Store, Kabayan. Tawagin namin dito yung Kabayan Store. Kabayan Food Mart. Ayan, pakita ko sa inyo. <laughs> Kabayan Food Mart. Ayan, andyan. Meron siyang, meron lang siyang uh, sadya, sadyang bilhin na mga ilang ano siguro sa Kabayan Store. Mga pagkain na rin natin siguro, Filipino food. Ayan. Pagkakasama mo yung Commander-in-Chief mo, asahan mo yan na hindi ka makakadiretso ng ng travel mo. It's either pauwi or papunta roon. Kasi talagang ano eh, Commander-in-Chief nga eh, dadaan. Marami siyang mga ano eh, marami siyang uh, mga dinadaanang uh, uh, pwede bang tawagan dyan? Ano bang pwedeng itawag dyan? Marami siyang dinadaan ng mga business appointment. <laughs> Business appointment daw. <laughs> Commander-in-Chief eh, di ba? <laughs> Alright. <laughs> Oh my God. Ah. Ay nako. Sarap pala ng pakiramdam kapag ka na nasasabi mo yung mga kasalanan mo. Kapag ka nakakahingi ka ng kapatawaran sa iyong mga pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. <laughs> Kagaling lang kasi namin sa simbahan eh. Humingi kami ng uh, pasasalamat. At siyempre, mga pagpapasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob sa atin. At uh, the most ano roon, birthday kasi ng aking Commander-in-Chief, kaya Nag-decide kaming magpunta sa simbahan, makapagsimba. And wala namang misa, wala namang misa siya. Actually, meron niyang nagre-rehearsal doon eh. Maingay yung simbahan eh. 'Di ba? Makikita makikita niyo sa video meron sila, may nagre-rehearsal. Wag ano. Alright. At uh, ubusin ko na naman ang oras ko dito sa paghihintay sa aking commander-in-chief. Ganun talaga kapag ka mga driver ka lang, wala kang magawa kundi hintayin ng iyong commander-in-chief. Boss. Kung tawagin yan, boss. <laughs> Kahirap. Kasaklap pala na maging driver. <laughs> Alright.